Yan yung broodcock natin. Astig yung tindig. Ito yung anak ng ating broodcock sa bali tiyahin niya na, no? Tiyahin niya na Gibbons. Ito yung unang anak nila. So bala ko paramihin. Bibreed natin ulit this season. Mukhang maganda yung ano niya, tindigan niya. Tsaka yung mga unang labas doon sa Gibbons na inahin, nananalo yun, tatlong lalaki. Tapos ito naman yung kanyang ama. Yan yung broodcock natin, no? Tatay nung pinakita natin. And ipapasilip ko rin yung inahin na nanay nitong ating five month old na stag. Yan siya. Gibbons yung bloodline nito, no? Tsaka yung tatay ng broodcock natin is kapatid nito. So inbreed natin. Maga- maganda kasi yung labas na batang lalaki nila, no? Tsaka yung babae din, maganda rin yung kinalabasan. Yan, no? Yan yung anak na babae nila. Astig yung tindig. Maganda yung balanse. Yung ibang anak na babae is binigay ko na din sa ating pamangkin. Siya na magpapatuloy na. So yun lang muna mga nyor.